Ay guys, kumuha silang papaya. Wala na ah. Bastos yung mga yan natatawa.
Oh.
Kumuha na.
So ayun guys, magandang hapon sa inyong lahat. Bali, magpapakain ako ng baboy. Hapunan nila guys. Bali, ito na yung bukid namin guys. Oh. Bali, kon na, malapit nang ma-harvest. Mga ilang araw na lang ito guys, ma-harvest na. Ito sa kabila mga kon pa ito siguro, mga isang buwan pa siguro. Ito mga kon na lang. Mga tatlong araw na lang siguro guys. Tingnan nyo guys. Tapos ang ganda ng ulap dito guys. Oh. Balik ko na ngayon, mga five o'clock na ngayon ng hapon. Pagka four o'clock na dito guys, bumababa na yung araw doon. Kaya pagka na mga four twenty na wala nang araw dito. Kasi matataas yung mga bundok dito sa amin. Hindi katulad sa ibang lugar na alas sais pa lang eh, ano, may araw pa. Oh. Ang haba ng mga ano, mga butil, mga bunga na. Ito yung mga kwan natin, gulay natin, halos hindi na naasikaso. Yung mga sitaw, ano, ano, kwan na, may mga bunga na. Tapos tignan natin yung kwan natin mamaya, yung papaya, kung may nahinog. Ito na yung baboy namin. Oh. Malaki na siya guys. Medyo madilim nga lang dito. Ito. Ito yung kwan guys, hindi naman na naglalandi. Tagal na. Oh, wala pa rin. Tignan ko kung may tubig para paliguan ko siya. Ayan, meron mo. Lagyan natin ng tubig yun. Dito tayo, dito tayo sa harapan. Ayan. Lagyan natin ng tubig.
Tapos paliguan ko siya guys kasi kahit hapon na guys, mainit pa rin dito. Hoy, sumama pa lang po dyan ko.
Wait ako.
Ah, nagbike ka? Sumama siya kanina. Hmm.
Ay.
Saan guys, nandito kami sa gilid ng ilog. Wala, oh.
Ah. Malalaki na ito.
Opo. Titignan namin guys yung kwan, yung papaya namin kung may nahinog na dito. Yung mga native na papaya pero malalaki siya. Dito umakyat yung mga kuno, yung mga hito. Oh, so yun nga guys, may nawala. Ay, sayang, nawala yung isang malaki dito sa baba. Oh, oh, lalaki pa naman oh.
Nak nakakarin.
Oh, hindi pa hinog. Oh, malaki to oh. Oh, sobrang laki.
Pati ito ah. Pa.
Nawala yung malaki.
Pati dito ang linis.
Di, eh, pati dito oh, may pinagkuhanan sila. Sayang yung malaki. Dito sa baba, malaki, baka hinog na, nahinog siguro tapos nakita nila. Sayang. Yan kasi yung mga ugali ng mga tao minsan eh. Kumukuha, la, kumukuha na lang sila kahit hindi nila tanim. Oh, wala na oh, yung malaki dito. Bale, meron pa mas malaki dito.
Isa na lang.
Oo, nawala.
Sino pa kinuha nila?
Ninakaw nila ah, kinuha nila ah. Oo. Apat ito dati.
Bastos yan mga yan, natataw.
Ha?
Wala, wala silang tanim na ganyan.
O, sabihin mo sa kanila oh.
Ay guys, kumuha silang papaya. Wala na ah. Bastos yung mga yan natatawa.
Oh.
Kumuha na sila. Hindi, hindi nilang, hindi nila bola.
Uh, hindi nila tanim, kinukuha nila ano.
Opo.
Oh, tara na na, tara na. Imbis na may pagkain yung,
Wala na, naubos na.
imbis may kakainin ang putjing ko, wala na. Oh, babastos yung mga tao na yan.
Na yung mga ano, kuhol, malilinis na mga kuhol yung mga yun. Pwedeng ulamin. Tara na, tara na. Saan guys, wala nga. Kinuha nila. Ang linis ng ilog. Bali, kuan guys, ngayon lang ano, kumunti tong ilog na to. Diretso kasing walang ulan, tapos sobrang init pa. Yung galing sa bundok, konti na lang yung tubig. Kinuha nila ano, yung, yung bunga niya.
Ah? Ha?
Kinuha nila yung bunga niya, no.
Opo.
So yan guys, pauwi na kami. Ito yung kasabay nung nasa taas guys. Bali mga ilang araw na lang siguro aanihin na yan.
Paano ko tataasin doon?
Tingnan, magbike ka ah. Yan guys, itong ulam namin oh. Uh, ito ay balon-balunan. Bali tatlo lang kami dito guys, baka yung baby ko baka hindi rin kakain dito. Kasi puro egg yung kuan, gusto niyang ulamin. Itong mga puso guys, hiwain natin para kuan. Kasi ito mga guys, may dugo dito sa loob. Yan. Itong mga balon-balunan ganyan na yan. Itong mga puso lang.
So, rekado natin guys. So, tingin tayo ng bawang. Hindi na pala itong pulang sibuyas. Wala tayong luya guys. Eh. Kaya yung pa na lang, patuyuin ko na lang ito. Lagyan ko ng paminta. Marami. Kasi wala akong pan. Wala kaming luya. Hmm.
Lagyan natin ng mantika. Ito na yung rekado natin guys. Oh. Lagyan na natin yung bawang. Lagyan natin ng sibuyas. Lagyan na natin to guys. Lagyan natin ng toyo guys. Toyo pala ito. Tapos suka. Tapos magic sarap. Nandito lahat yung mga rekado namin guys. No? Magic sarap. Tapos itong paminta. Paminta rin ito guys, pero um, ito durog, tapos ito hindi masyadong durog. Ayan. Lagyan natin ng konting tubig.
Yan. Tapos ano guys, patanggalan ko lang itong kwan niya, sabaw niya, hanggang sa mawala tong sabaw niya. Hanggang sa mantika na lang yung maiwan. Ayan guys, takpan muna natin. Ayan guys, luto na siya. Kain po tayo.